Morning mga bay. Nandito kami sa labas ng bahay namin kasi nililinisan namin itong mga taniman ng saging. Ayan. Nilalampas kasi sobrang dami na ng damo. Ayan o. Yung mga dahon pinakain namin sa kambing. Doon yung kambing namin, oh, si Georgia at saka si Migoy. Yan si Choco. Si ano, andoon sa malayo sa kabilang dako. Yan. Nagtatanim din kami doon sa banda doon ng ano, saging na lakatan. Kailangan ano, kailangan linisan kasi ang dami ng ano, mga patay na malapit na namang umulan, no. Araw-araw dito umuulan. Timing to kasi malambot na yung lupa. Pwede na pagtaniman ng mga gulay. Sa kabila nga doon, yung sister-in-law ko andun, no. Nagtanim sila ng mga mais at saka gulay. Yan yung garden niya. Diyan si Migoy, oh, kumakain ng saging. Hmm. Ayan, oh. Ang dami ng damo. Sa dami ng tanlad na tinanim, dalawa lang yung nabuhay. Dako na. Kuha na. Pwede naman ka na maluto. Hanggang dito na lang. Thanks for watching.